Bakit sobrang daming tao? May concert ba si April Boy?
Kung talagang may concert siya, nagtititili na ako dito.
Sino yung mga yan? Ba't ka natatawa?
Alam mo kasi, malakas talaga ang kutob ko na yang mga yan ay mga Judingers na gusto lang kayo agawin sa amin. Pero huwag kang mag-alala. Bago nila kayo mayakap, makakatikim muna sila ng Channel in Apocalypse.
Ano naman yun?
Malaking away ng bakla.
Huwag magalaw! Nakakahilo! Nasusuka na ako, shit. Pahinga muna dito. Baka isipin nyo, malupit ako. Rest na. Kumusta, mga tunay na lalaki? Ang balita ko, maraming bakla dito. Alam nyo ba kung saan sila nagtatago? Hmm. Kayo... Bakit ang tatahimik ninyo? Mukha kayong guilty. Kung guilty kayo, ang ibig lamang sabihin nun ay kayo yung
Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang isang tulad mo.
O M G.
Na-surprise ka ba? Normal lang yan.
Nakakauhaw ka, nakakadala,
Actually, nagulat din kaming lahat nung madiscover namin na may feminine side din pala kami.
nakakapagod isipin ka.
Nakakadiri ang kabaklaan mo!
Naman! Sorry, dumulas yung kamay ko. Ayaw mo niyan? Tinulungan kita mag-lose weight. Hindi! Nagtampo na ako sa'yo! Hanggat hindi ka nagsusorry ng sincere, hindi, hindi kita papatawarin!
Hindi ko na ulitin.
Uh, oh, sige na nga.
Ang romantic, no? Ang ganda ng sunset. Ang sarap siguro maghalikan, no, pare?
Oo, tamang-tama. Kanina pa ako bored eh.
Tara, lips to lips.
Aha! Sinasabi na nga ba? Pagkakalat ko yan sa kanila. Chismoso pa naman ako. Malalaman nila na may relasyon kayong dalawa. Next!
Subukan mo lang talagang ikalat. Okay.
Lumapit ka lang, kakaratehin kita.
Papuputokin ko yung pigsa mo sa likod.
Wag. Babahan ng nana. Pasensya na ah. Mapanlait lang talaga siya. Tsaka ba't naman kasi umi-extra ka pa?
Okay lang po. Nauunawaan ko siya, sir. Alam ko ang itsura ko.
Bakit ka ba nagkaganyan?
Ay, ang nanay po kasi. Ipinaglihi niya ako sa Ninja Turtle. Para daw singgaling ako ng ninja. Yun nga lang, nagmukha akong turtle.
Tahan na.
Sir?
Huwag ka na umiyak. Ang sagwa tingnan. May balak ka bang sabihin sa akin?
Opo, sir. Ang puso ko po kasi, litong-lito na po. Pag-ibig niya ata to, sir. Iba na po kasi ang pagtingin ko sa inyo. Bawat sulyap ay may halong kilig.
Mukhang magkakaroon tayo ng problema dyan.
Eh?
No offense, pero ang mukha mo at ang puwet mo ay iisa. In short, mukha kang puwet. Alam mo, kung ako sa'yo, magpa-plastic surgery ka. Sa suki kong si Belo. Murang-mura lang. Mula paa hanggang ulo. Parang awa mo na. Pasensya ka na, okay? Pero hindi talaga tayo talo.
Pero...
Pasensya ka na, pero may boyfriend, girlfriend na ako. Masaya kami sa piling ng isa't isa. At wala nang makakapigil sa pag-ibig namin.
Hindi! Ako si Kokey! Matututunan mo din akong mahalin!